Sa pamilyang Pilipino, magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan. At sa ating mga kababayang mga OFW na nariyan po sa iba't ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Mga kaibigan, ilang araw na lamang po at eleksyon na. At tayo na po ay pupunta sa kanya-kanyang presinto upang doon ay ating hukuman ang mga kandidato na karapat-dapat na magrinda o hahawak ng rinda ng kapangyarihan sa ating bansa. Ngunit nakakalungkot po ang iba ay ginagawa po nilang laruan at pinaglalaruan tayo mga Pilipino. Ang iba po sa kanila ay bumilang na po na napakaraming taon dyan sa Senado at sa Kongreso. Ngunit ang iba ay nagtatamasa lamang ng buwis na ibinabayad natin, buwis ng taong bayan na ibinabayad sa kaban ng gobyerno. Tinatamasa nila na pinagkikitaan at pinagkukunan ng hanap buhay na wala naman silang nagawa na o naitulong sa ating bansa. Niriyan din po ang mga elitista at mga oligarko. Yung ibang mga kongresman o mambabatas na sa mababang kapulungan at sa mataas na kapulungan na ang iniisip ay pera lamang at ang kapakanan ng kanilang pamilya, sana wag na po nating ibalik. Ginagamit po nila ang mga makinaryas ng gobyerno, lalong-lalo na po ang mga iba't ibang uri ng ayuda, katulad ng iCare, AX, AKAP, at mga pantawid. Mga kaibigan, sila lamang po ang pinagkakatiwalaan natin. Ngunit kung makabigay sila at makapag-abot ng tulong sa iilan po nating mga kababayan, ay tila sila baga ang nagmamay-ari at sila ba ang may-ari ng mga halagang inaabot nila. Katulad po ng mga taong sarili lamang iniisip.
Hindi nakakaintindi kung ano ang hirap. Ang kanilang habol ay ang kapangyarihan lamang at yung mga api sa Pilipinong nagtiwala sa kanya na nagluklok sa kanya sa kapangyarihan. Kaibigan, bago mo gawin, pumasok ka sa presinto. Sana'y limiin mo ng makailang beses. Namnamin mo ng makailang beses ang kandidatong iyong huhukuman, sapagkat matagal na panahon bago natin uli sila papalitan sa kanilang pwesto, lalong-lalo na po ang mga trapong mga mambabatas. Kailangan gawin po natin ang makatarungang paghatol sa kanila dahil ang kalagayan po ng ating bansa ay nakasalalay po sa ating sarili. Tangkilikin po natin, mga kaibigan, ang Duterte sapagkat malayo pa lang nakikita ko po ang liwanag, ang patas na hustisya, ang patas na pagpapatupad ng batas, at ang pangunguna nito sa Pilipinas. Tulungan po natin sila. Yung mga elitista na pinangungunahan po ng elitista nating presidente na hindi alam kung anong mahirap, kung maaari sana, huwag nating ituloy sapagkat ang Pilipinas po ay magiging kawawa lamang sa kanilang mga kamay. Tulungan po natin ang Pilipinas. Tulungan po natin ang susunod na henerasyon. Sapagkat kung hindi po sa atin at hindi po tayo kikilos at patuloy po tayo magpapalipin sa ganyang mga klaseng tao, anong dignidad ang maiharap po natin sa ating mga anak? Paano po natin sila maipagmamalaki sa ating mga anak kung mismo ang Pilipinas, lalong-lalo na po ang mga narco-politician na sinisira po ang ating bansa at ang kinabukasan po ng ating mga anak? Alalahanin po natin na sa isang bagay, lalong-lalo na po ang mga mahal natin sa buhay, pag nasasaktan, nasasaktan din po tayo.
Tulungan po natin ang kinabukasan nila. Ibangon po natin ang kinabukasan nila, ang kanilang pagkatao at ang kanilang dangal. Yun lamang po. At sana po kung hindi ka pa po nakapag-subscribe at nakapag-like sa aking channel, sana po ay paki-like na rin. At sana ipakishare na rin po. Dahil ang pagla-like mo po ay isang napakalaking halaga na po sa aming mga content creator. Maraming salamat po.